kita sumpah sa akong aso ninyo mga bata, mga sama Sa akung aso ini si Benona nga naguluhan ang sekreto sa underground. Kabungang mamahal sa kasuko ang tinuod mong pagpahatiyaw di siya. Kapag ang hipao ko, o labaw nang nahipao si Haring Poseidon, Yamay pagpakpak kag paghugma ni rinya. Ano ni ko maka sabot inyang tana Si papa, si papa. Ikaw si Tessa. Ano ko maka sabot sa ini mga penalty? Asa maginay tabo? Asa may inyo mga sekreto nga ninyo, wa ninyo isulti nako ha. Eh, ikaw ta nga ang suti ani deity kapalso yan ko dalagi ka usta na hit na po sa so, wa ka pa ipakataw nini kalibutan paminaw uh -huh. eh tabo Ang pangiko, nagdisa nagmayo akong Ang agba mo negosyo. Tumulusog na ako. Ang agba mo ng akong amahan. Huwag ang akong inahan. Nagatiman sa akong amahan. Huwag sa akong kalisod nga. Nayago man ka ron. Irbitan niyang diday. Ang ipalayo sa mga ginikanan. Ang babaeng akong gimahal o gigong mapag Si coso os oh, nai o idala. Si don Pausto, oh, nga, oh. Husto ka. Husto ka. Eh. pa usto maglita. Oh, usto ka, usto ka. Maed ako ngutang kabubuto na ko sa magdiyahyon. Sa wapa kumusuod sa komisyon. Ila kong gisagop o oh, giisip ngay lagi soon. Tungod kay, wa mi magkasinabot sa akong mga isoon. Gawas lang sa duha ko ka mga isoon na naluoy usap sa akong kahintang. Ang duha ko ka mga mangkot, hila kong gipatiwa sa pag-iskwala. Hindi ko ikaw ang ipangayong Watako din he kay paikuhaon ko. Gusto na siguro kini mga perlas nga bugti sa pagbantay din he sa din mutang, ganting dragon nga nahikatog. Dili ko na kini Guna kegawat sini, salah. Oh, eh, mau balik. Mau cepat Eh, siapa? Yang kau tahu dah kau ni muda ni, saya tahu. Siapa lagi? Day. Unsur itu dah kau kita sahawan. Saya ilham diri saya langsung. Eh, ikau lah kan kita ni atung aku je bantai ya. Oh, unsur ha? hmm. oh, so, tu siapa? Ikan e ting dragon. Ikan e ting dragon? Mau oh, kantong ini mungkin bantai diri saya ilham saya langsung. Ang kato ng ibahing sa sirinang oh, oh, babae. nga sa sumaki na kaso sa ka-litrong botilya. ang iyang buhok sa mga pirlas. Huwag may gigunitan siya. Ang iyang gigunitan usaka sa Maglana kine Maglan kini. Huwag ang lana ni, na nina. Eh, may akong gamiton sa pagpanambal sa mga taong masakiton. Nga nagpaabot ka sa gawas ng maong langog Oh mengapa ulah ngatong dewat tu nyai langi banyak kena ko. Kun mau maka ayu kusuk ngamahan. Ngai sakit ke kanser. Eh. Gegel sih. Oh de tu sagawa siang nang lango pusia oh, oh. <laughs> Aku danan aku ngamahan. Ang aku ke palu tabang ni muha. Rumah balik ang kabunda sumpamilia dili prayu aku usak so, mengagih kanan babai ngak kong gimana ya ya kini ngusa kada kong ko ti mai sud kanang mangapelas bai sang duha ko kamangai doan ya nang iba ingin mangagih kanan kun asa mulah bagi kita Samtang wapay nagsingabot ng mga tao na magpatambal ka na ko. Mau ang unang pagsod ni Henry sa langob na akong gibantayan. Salbahe si Henry! Ayaw nga lig ang akong amahan! Namati ko si Manipanulti! Wa pa'y nga may dautang gibuhat si Papa Henry. Lang nga nga mo siya sa bahis. Adun na gibuhat nga dautan Tungod sa kahangol ni sa di. O diskontento pasiya siya sa iyahang kadunahan. Di kawat ni ang sirina nga nagunne sa tabungko. Di hawiran sa gibantayan ko ang dragon. Ogang o kang silinaw ang tabong ko. Mao ka mo. ha, duha managtayo Ikaw gisa o gisa. Dili! Dili ka na tinoon! Dili! Dili! Oh, Aku ya, tak mampu hidup tanpa kau, kau yang sampai mengabak tak bekerjasama. Yang buat bukan kisahnya. Ayo kau patuhlah sahaja kisah yang bukan. Bunda, kamu tuh sedih panultini ermitanya tidak utisa. Yota, iksoon man tatuwa. May tuog ka sa isulti na ng tigua? Oo. Oh. Tuwag niya'y dili lang si ermita niya, di dahil ang isulti ako na ko ni Ada Lakip na si Posay doon. Hindi ka hinabi ko sa siya. Nagkasa si Papa Hendring ang atong giilang amahan. Naaniya ang satuwang sirina nga nagdasa trabong ko. O patagtagdol sa buwan mamunga ang akong buhok o mga perlas. O sa panahon sa gamutak ang buwan. Kung mo ko, mahimong perlas ang ako mga luha. Huwag naglaong ko. Nga may ko ni mo. Nga kumplito ang pagkatao. Huwag na matagamtaman ko. Nga magpakabuhit ko normal sa mama. iduk na maitak kumba tulti na ikugma kan irena uy nako mai kugma ni irena ano ako ibati bagyang ginawaan na niya rin ido na mga pagbati. At doon niya matuma ng Iagusto, may tabo. Ang paguba uba sa kayotaan. Mupating babawag na kong luna tungol kay musiak ang yuta. Huwag dagang mga tawag mga matay. O panag-iyaw na niya ang mga espiritu... ...og ato na manimuyo sa ilawang sa tubig. Ang mga lalaki may mong okoy... ...og ang mga babae may mo sirina. Imo, ang kiling ulipon ni Aring Poseidon. <laughs> Nasagasaan ako po kong sa mong kakalingon. Ngayon, kibati ko pag-iapo ng kaloy o pag-igok maririnan. Nga may kasuko man ang tako na iya. Sina oh, po ang ka o ikanting rago. lang kapugan siya dili makalihok. Kaya kung mulihok na kini, magpadayo ng pagtayog tayo. Odisha, ayam bangun. Oh, ni udah sajikan, mami legroka. Oh, si angin yang buat tuh, eh, emita yang didai. Ya kapukan tak kata lagman, apa kapuk naun si ganting dragon. Woi kebutangan sa kungkungan di Odisha. Ayam pagi, Odisha. Mas bapadali ni, dia apa? Huwag kong mamatay nga din na kumagal ko si Odisha. Sumutay na pag ayo ang inyong pagbata ni Haring Poseidon. Anong patuman nang iyang gusto? nung kaganiha, Henry. Ginoo ko, napukaw na ang dragon. Ang ako, mga anak, hindi ko gustong mawa sila na ako, Henry. Kinaang lang makaabot kita sa naimutangan karoon ni Irmita yang diday. Nagduda ko na tuwanan na ang atong mga anak. unta, May katabang siya sa atong mga anak. Ni Chesa og ni Odessa. Ganong gida ako ni mo sa gawas sa iyong payagdula, Diday. Mabiha kita din eh. Kuyugi ko sa mansyon ni Henry. Dito sa underground. Kuha on ta ang si Rina. Gida ako na ni ang kingon mong si Rina, Lula. Ang imahin si Rina ang nagunit sa tabuong ko. Maong ka na ang kutong ipasabot kuha on to dragon. si Ubisa. Anika, si Ubisa. Nadasiyo ni sa palayo sa mga Ni akay din hito hala ka? Hay nang akong mga anak. Sir Henry. Ikaw, ikaw. Nagduo ka usa. Nga imo na kong napatay? Ha? Hay nang akong mga Mayo kay ani akay. Ilimitan yang dinay. Lili, Magzugay, monsusta na ang imong pagkakawatan. Uh. Ang imong pagkahagong sa bahas eh. Ugilikan kita lang ang mga lahat. Lakit na ang katawan. O, oh, ang tubig sa unahan ng isla. Dili na tunay matahan. Misaka! Binakaw ang tubig! Oh, m'ho posa d'on! ang sumpa ay katapos ang sa kung asoy ninyo ni Simnao na nga Ang sikreto sa underground din sa mga asoy ni Koy Gili at kinitalan sa ka na to sa RM drama! Ang <mulong>